Yan, bayad na tayo. Bayad na tayo. Punta na tayo sa baba. At itatry na ang ating binili. Ayan si Kuya. Ayan si Kuya, may inassist pa. Customer pa si Kuya, sayang din yun. Hayaan ko muna mga Lods, andoon siya, oh, nag-a-assist. Para mabilhan ko siya, para marami siyang sales. Kasi mabait si Kuya. Doon siya, oh. Yun. Masaya si Kuya, may bibili. Oh, di ba? Masaya si Kuya. May bibili. Kasi may bibili ng TV.
Ma'am, dito po, may
Ayan si Kuya. Oh, ayan, ayan siya. Ayan siya, ayan siya, siya, siya.
Yan tayo, naka-wireless, no?
Ayan si Kuya.
Tapos okay na to. Tapos play lang tayo ng video. Ma'am, passes po ba kayo, ma'am? Hanggang parking lot?
Hindi na. Hindi ako na.
Tatali na lang naman.
Tali na lang. Kaya ko na yan. Magaan lang naman to.
Opo.
Ha? Magaan lang.
Buhatin niyo na lang, ma'am. Magana po yan.
Magaan lang naman yan.
Oo nga.
Ito, ma'am. Pabuhat niyo lang sa kanya.
Hindi ko kailangan yan. TV ang kailangan ko.
<laughs>
Ako lang. Kaya ko na yan.
Ayaw niyo magpa-assist, ma'am, para di na kayo magbuhat.
Okay lang. Ayan sila. Makukulit sila, oh, sila mo. Gusto daw i-assess. Yan. Sabi ko, kaya ko na. Kaya ko na mag-isa kasi magaan lang naman. Kuya, bumili. Bumili. Maraming susunod sa'yo, kuya. Oh, marami kang sales ngayong araw na to. Oo, marami kang. Mabait ka eh.
Siyempre, ma'am.
Mabait siya eh.
Pangbuhay ng mano kayo, ma'am.
Ha?
Pangbuhay ng mano kayo.
Oh, marami siyang sales.
Sunod-sunod din, ma'am.
Mabait siya eh. Eh, tapos itong dalawa naman, makukulit.
Mabait talaga yun.
Oh, makukulit. Kung ikaw babae na maano, ako, delikado tong dalawa to. Oh, ayan, delikado. Magaling magsalita.
Oh, natawa sila mga lodi. Natawa sila, natawa. Natawa ang dalawang mga poging mga bata. Natawa. Oh. Mga gwapo pa naman, no? Oh, mga gwapo. Diba si Sir? Umalis. Umalis. <laughs> Umalis, nahiya. Oo. Yan. Try na natin yung ating binili, mga lods.
Nag-vlog po kayo, ma'am?
Yep, oo. Pero bago pa lang naman ako. 17K followers pa lang naman.
70?
17. 17K. Road to 18.
Ano pong pangalan ng ano yun?
Ha?
Facebook page.
Neldz NRL. Yan.